Hi guys! Ayan, may nagbigay sa akin ng ginisang sayote. Tapos ang sahog niya po ay baboy. Ayan, ang sarap. So ayan, shoutout sa iyo, Kuya Leonor. Lagi ako may supply dito na. Basta gulay kasi guys, naaalala niya talaga ako. So, kainin natin. Ayan, kakatapos ko lang mag-live. Nakaramdam ako ng gutom. Pero hindi ako magkakanin. Ito lang. Nasa live na tayo ni Samuok. Ang sarap guys, oh. Parang chop suey siya. Chop suey man ito, sabi niya sayote. Ayan oh, repolyo. May bell pepper. Ayan. Sarap. Gusto ko yung ganito guys, no? Hindi maalat. Tapos, magulay. Kahit walang sahog, okay na sa akin yan. Ayan. Oh. Sarap. Sarap ng bell pepper. Kasi ang pagkaluto guys, hindi lata. O, diba? Ito lang, mabubusog ka na. Hindi na kailangan ng kanin. Ayan, oh. Low carb guys, low carb. Kasi kailangan talaga, hindi dapat lagi kumakain ng kanin. Gulay, prutas, ganyan, karne. Ayan, oh. Nakahanda na yung gagawin ko, oh. Naka-ready na guys, ayan. <laughs> Ayan, mag-check ako ngayon ng sales namin eh. Kain muna ako. Ayan. Sarap. Di ba? Ang sarap. Sayote lang, sapat na. Pampababa to ng ano guys, uric acid.
Pwede itong lagyan kahit itlog na lang ng pugo. Pagka, di ba ang mahal ng baboy kasi guys, no, 400 plus ang kilo. So, pag kahit itlog lang ng pugo, pwede na dito. Or siomay. Tipid-tipid. Yun, oh. May baboy pa talaga. Kanina kumain ako, ang ulam namin munggo. Ang ulam ko munggo, bumili sila ng luto na lang, di sila nagluto ngayon. Kanya-kanya kaming ano. Ayan, oh. Yan.
Hi, sa wakas, kaya na. Kasama ang new Strawberry Cheesecake by Lucky Square.
O, diba? Ayan, oh.
Level up ang pahinga kasama ang bagong Love Cake Strawberry Cheesecake.
Busog na ako, guys.
No unique combination of strawberry at
Ayan, oh, bell pepper.
cheesecake.
Ang bango kasi may bell pepper.
Really cream cheese feeling pa. Ano na? Laki na.
Oh, ayan, sarap. Kain tayo, let's go. Ubusin ko na to, guys. Ayan.
Ayan nga, oh, tinusok ko lang.
Narinig yung boses ni Samook TV.
Kita ayan, oh.
<laughs> Ayan. Shout out everyone. God bless you all sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, sa madaanan ng aking video. Pwede kayo mag-comment dyan guys kung taga saan kayo para alam ko kung
Ang serpentina.
saan nakakarating ang video ko, no? Luzon, Visayas, Mindanao, even abroad. Ayan, di ba? And maraming maraming salamat sa mga pumapasok, nagbabakas. Susuklian ko kayo guys, huwag kayong mag-alala. Magsusukli at magsusukli si Inday. Huwag lang kayo magmamadali. Ayan. Thank you so much and God bless you all guys. Bye-bye. Kain ko na to. Ubusin ko na. Bye.